Kamusta ka na aking minamahal? Matagal na akong nawala sa bana ng panahon. Maraming lumuha sa aking paglayo. Unawain niyo sana ang ginagawa ko ito'y para sa inyo na rin. Pagmasdan mo ang pakpak ng eroplano sa Paskong bababa na puno na ng saya. Pamasdan mo ang pakpak ng eroplano sa Paskong bababa na puno na ng saya. Unawain niyo sana ang gagawin kong ito. Sa hirap ng buhay kaya ako ay lalayo. Hiyahaon ko kayo sa kahirapan. Idalangin niyo lang sa may kapal na ako ay magiging matagumpay sa aking ginawa. Pangako na hindi ko kayo pagpapalit. Pamasdan mo ang pakpak ng eroplano sa Paskong bababa na puno na ng saya. Pamasdan mo ang pakpak ng eroplano sa Paskong bababa na puno na ng saya. Aking mahal, sana ako ay unawain mo. Ginagawa ko ito para sa kinabukasan niyo. Masakit man sa akin na ako'y mapalayo. Pangako na hindi magbabagong pag-ibig ko. Pamasdan mo ang pakpak ng eroplano sa Paskong bababa na puno na ng saya. Pamasdan mo ang pakpak ng eroplano sa Paskong bababa na puno na ng saya. Pamasdan mo ang pakpak ng eroplano sa Paskong bababa.